Hello mga katits, nata karon aning area ha. So kani siya is ako ato aning lukiton nay bangag diri nga ato ang subayon nga mga kuan daw na nay mga wall. So i-try na to, i-correct na to og sakto ba gyud ilhapong kalot kay ano man ni aksidente lang ni siya. Aksidente lang nga na kalot nila. So try na to mga ka-TH. So sige, atong ikuan karon. Detect. Basig Rog sure man ni. Sure man ni bangaga. Kulang lang siguro mo og kuan na ni. Buling naman gud na oh. Pero bawa na to na rog mabaw rag dili. Namon koy gamay nga
Nakay kauban ng kalokot.
Hmm?
Nakay kauban ng kalot.
Sa
Nakay kauban ng kalutay.
Naa dito sa
Na dito tong balay na mundaan.
Katon dito? Naa gyapon to? Abi na wala ning balay dito.
Wala. Wala balay. Kay gamitan na mo to sa imong dito.
Na sure gyud eh oh. Sure gyud.
Sentro.
Oh. Eh ko pundasyon na ni daan ang kuano.
Lagi ko ba kuan siya. Kuan ang iyang wuling diya.
Ah, pagkalot ninyo ni.
Sila ga pagalo septic tank. Ay magkuano ko man ko gulong kuan. Septic tank ba nga kasi mapuno ang
Sure jud. Klaro mo gud kayo oh, naiga mata og kuano.
Naa tay mga marker sa Kani po diri oh.
Tro. So di na oh.
Si maghuyop gani nga mao ta nga Oh, Albert.
Si Albert. Yung undang na ay gigunita na ko atong kuan ingon siya nga di na ko mag-treasure. <laughs> Yung mabuslot na atong lubot. <laughs> Nagmaestro na.
Makuha nimo ang kalomo na.
Ay, bawa na to na ron lalong ba na sig dili.
Kung dakay kauban ba, tabangan na tong kuan. Kuy kuy.
Klaro naman ni.
Ina ina sa imong kauban. Kalutan. Pagkalo mo.
Oh. Lah, mabori kusog man kayo.
Love you wait good wait.
Oh, dah pinakasentro. Wall naman na oh.
Are siguro man ko.
Wall.
Bato.
No. Igo yun.
Sulod ay nasulod siya sa kuan. Mga bato, nawa ko mga bato nakuha na ko kaniyo.
Oh.
Awa kani. Kani bato ah kana. Ano nakuha na ko nilalom? Awa.
Gani.
Awa. Tinatingan daw ang mga kuan hindi kayo. Asawa siya manghod.
Awa na to kuan ha. May bawa na to nigmabaw ni siya. Kual tikid si mabaw jud. Pinakalalom ani wala na 20. Pinakalalom ani 20. W gid siya yun.
Nindot kag mabaw-mabaw ra di sa lalo.
Akong kursunada ko to tong trabaho sa una oh. Tong nai gituag Koreano ba. Oh. Dakop gid sila.
Nindot na kay kuan ba kanang
Pinakalalom na ni 20 anilan. Oh, sayaw na gani na siya oh.
kuan siguro sila sa cellphone.
Sayaw na na siya.
Di na mo kuan.
Nakalalom ani 20. Lagi di ko mamutmut kuan jud.
Wa ba ka poison?
Ha?
Wa pa kay pag poison.
Wala na ko nagkuwag poison, mahilihayan naman ng poison.
Pero kailan mo kung may poison kay mga atol man ka kung dili kuan ra kag malipong. Mura man mga sandwich ni kuan butang.
O ba?
Seryo? Man ka ba na? Wa na wa na ko sa kuan.
Kuyawa ng mga kuyawa ni mo kuan ron oy. Pangabante oy.
Awa.
<laughs>
Pero sulti tong kabantay sa mga yuta, daghan ko nang ipanlubong dari sa mga Hapon kay gikampuhan mi sa Hapon paggubat. Napagani living witness hantod ron buhi pa nasa kuan na 100 kapin ang edad nasa Santa Cruz, Lubangan.
Tunnel man ni. Aman. Ada pita. Diri siya kapuyo sa una?
Dadakpa sa Hapon diri. Ang iyang kabana sa mga apo taga Surigao.
Diri? Pag
Nya niya na man nga unsa ko yung trabaho dong? Kuan Lo kanang creator sa gawas dayon ug wa jud ko'y kuan masun panday ug wa jud ko'y laing trabaho kung matrabaho nga kuan mag-pressure ko ana pati ko mo na pressure do kung lulo pa siya sa unon namalay pa siya to.
Oh.
Ana kanang Sa unang panahon tay kanang gubat sa una nga mga Hapon ang lubong sana og minana imo trabaho dong nakoy yuta ihatag sa imo dong pero dili na ko yuta.
Ngitag bulawan. Mas paglaom.
Tultulon ka nako mahadapit Sa kanang menteryo naman sambag dako.
Abot ni diri. Oh.
At bang na nga buntod kay suba na ubos.
Mao na niya, mao ni buntura.
Niya paana ko na pa ibabaw.
Ah, Daghan gyud kay.
Ganayon paana. Sa una.
Ah, mao dito nga apil ng rande dito no.
Dili siya nadakpan. Dugay ko siya diri.
Kato bitaw ilang rande.
Oh.
Hits naman ta namo.
Apil na mo dito.
Hits naman to namo ilang rande. Duslaka na namo pansyon eh sa spacer.
Oh, awa awa. Galun.
Aw na natolan. Kani siya og manhole na lan.
Man lagi. Awa. Awa.
Lah, aw.
Awang pikas po dito.
Perimeter mo na lan.
Ha? Ah.
Lah.
<laughs> Pwede mo na manaog sa ilalo.
Perimeter.
Pwede na manaog.
Tanaw sa natuuguan.
Kuan ako no kung say ko na function ba. Gidalang naghiman sa ilalom diya. Itong among bagong himan.
Kinsa man.
Itong may laptop.
Dayon. At ay, Maria?
Ha?
Dili pod Maria.
Dili.
Aw sa na to ha. Medyo lalom na siya lan kay slide na naman sa kuan lan. Ang ning abot sa kana perimeter mo na oh.
Bato ba ibabaw nga.
Basig na sure kay taning igo kay nimo. Tay duol man gyud kay swertion mga ikaw eh. Pinakaswerte gyud kang tao ba. Pero kulang lang jud, kulang pa lang jud pinansing.
Kulang man sa kuan kuan, kulang sa
Pinansing lagi.
Financing man to ang kulang gyud ano sa ko ano kulang na. Pero siguro makahatag na
Ato ilang jumar nga kalot.
Katong dito naman magkalo ko daghan dito sa ibabaw. Pero dili among yuta. Di man amo ang yuta to.
Okay. Pailalom nilan. Huwag ilalom dito. Ay, sintrom na kay na di. Ay, sintro kayo.
Dito abuhan man na diha. Dito kung dapita ko na.
Ganun kalot man kadha.
Ha?
Kalot man kadha. Mo ta nimo kani? Mo nimo septic tank At tabay.
Tabay. Oh.
Wa may tubig diri guro.
Ambot lang na kay tubig.
Amay motor sa ring mga sagbot Katong kuan.
Dah. Kuha di eh. Ku jud. Oh. Suga eh.
Tuyok lagi ano. Nindot na imo kuan kay dili kung yan ay balance balance.
Oh. Oh, igo gyud kayo oh. Kani oh, kusog kayo oh. Na. <laughs> Lagi di ko mamutmot gyud nimo basta mabutangan ako nig tangan na to gold ha. Ramoto gyud ka ba? Nga na tay na igog dikoy. Tangan na to gold. Oh, tangan na to gold ha. Tinuod yun ang gold oh. Oh, gold na gold. Tangan na to gold para di gid ka ma Oh, ya dia dia.
Di kung kuno ano.
Tangan to dia. Oh. Asay dakpon ba?
Dagan dito gyud no.
Oh. Ato. Oh. Oh, ni tanawa.
Depende sa kadakon tayo no.
Oh. Yung muliso gyud siya.
Dili kay siya mo diya kay gamay man ang
Dili di gid nimo dakop og di gid siya mo dakop og kuan, dikoy. Dikoy man ang gagmay. Oh, ni dag ig-on sa mga gadget karon nga kuan.
Kuning himo na.
Oh. Kapila na ko.
Mo budak ka pa nagdiamon hastang haya-haya mo gyud bala-bala lang tani mo diri.
Ano bala man eh? Wala tay diamond nga original.
Kato ta to, nindot ta to.
Wala tay diamond nga original. Wala tay diamond nga original ah.
Ako'y mga nakita na ko pero di marag dili man diamond original. Bato ra kay ito, ang builder ko to.
Tay. Padayuno na to ni. Tanawon sa nato sa kalalom.
Oh, ito ko.
Sa kuano sa kalalom ni.